Binanggit niya, yung mentalidad na sinasabi, yung mga konti lang yon, eka. Kultura ata, Ma'am Celia, yon. Ito po, sa gitnang bahagi ng matulaing lungsod, isang pamanang paaralan ang naitaguyod. Thank you, Ma'am L J. Siya rin editor eh. Nueva Ecija High School, pangalay makasaysayan at bantog. Totoo naman. Nakapalibot dito yung mga pampublikong kagawaran, kabilang na ang panlalawigang pasyalan. Serbisyo at kasiyahan ay handang ilaan para sa Novo Ecijanos at kabataang Nesians. Ang mga guro dito ay may taglay na runong, lagi nakasabay sa DepEd curriculum. Talagang marurunong, sumobra pa nga yung iba. Ang mga mag-aaral dito ay masisikap, laging nakatugon sa hamon ng panahon. Mga programang espesyal na handog sa lahat, makabagong teknolohiya ay sadyang inilapat. Pandayan ng produktibong kabataang tapat na ang layunin, na ang layon ay makahulma ng mga dakilang propesyon. Ito na po sa parte na ito. Ito maganda. Ito naging inspirasyon ko sa N E S E. Kung minsan man ay may di pagkakaunawaan, nananaig pa rin ang pagmamahalan. Anumang suliranin ay sinusolusyonan, may pusong dakila't pangunawa sa kapwa ang sandigan. Aming alma mater, aming mahal na paaralan, kaunlaran mo'y ilaan sa tanan. Dakilang Diyos, Ama nating lahat, patnubayan niyo po ang ating paaralan. Totoo po yan. So again, thank you so much. Maraming salamat po. Thank you.